Guys, third day na ng pag-grass cutter ng asawa ko at ganito na ka, ano yung na ano niya, oh. Tingnan niyo naman, dati hindi namin dito nadadaanan. May mga pinutol-putol na yun. Super, andito hindi pa yan sa baba kasi dito pa siya sa taas. Pero grabe, super lawak na yun ng asawa ko. Mula pa doon sa baba, tapos na. So dito tayo guys, oh. Ito ang aming kalamansi. Mabuti na lang at mababa siya. Ayan, may bunga. May kalamansi. Oh, mga gustong bumili ha. Ah, natusok ka? Hinay. May nakuha din yung anak ko na kalamansi. Magano tayo, gagawa tayo ng lemon juice. Aray ko. Ayan, oh, kalamansi. Kukunin ko lang yung malaki na ng konti. Ito, hinog na nga ito. Ayan, oh. Ayan yung kalamansi namin. Buti mababa lang siya. Yung anak ko rin sige lang kuha yan eh. Ayan guys, yung kalamansi. Yun lamang po guys. Babush!